Hello guys, magandang araw, magandang gabi sa iba. Um, ano bang topic natin ngayon kasi matagal-tagal na rin akong hindi nakakapag, uh, upload. So, niisip ko kung anong pwede kong i-topic sa inyo ngayon. Kasi hindi pa ako nakaka, ano, nakakagala, hindi pa ako nakaka, um, pagluto kasi masyado tayong busy guys sa trabaho. So, nag-isip ako kung anong pwede natin maging topic ngayon. Ang naisip ko is yung paano ba magmahal ang isang babae? Well, tayong mga mga babae, pag nagmahal, todo bigay. Ika nga, uh, sky's the limit. Ika nga, yun yun. Yung bang, sige, sige lang tayo ng sige. Oo lang tayo ng oo. Tapos, uh, pinagsisilbihan natin yung mga, yung taong mahal natin. Uh, lalo na siguro yung mga kinasal na at magpapakasal at yung mga engaged na talagang, uh, sobrang pagsisilbi nila sa kanilang mga mahal sa buhay. Paano nga ba yun? Hmm, syempre, tayo pag nag-umalis tayo, halimbawa, umalis tayo, uh, naggala tayo kasama yung ating partner, yung ating boyfriend, yung ating fiancé. Lahat binibigay natin sa kanila yung pag-aasikaso, uh, mula sa pagkain, paghahain natin sila, pagluluto natin sila, uh, tapos, uh, yung mga damit nila, inaasikaso natin nil-, natin sila maigi. Yun, hanggang sa pag-uwi nila, o pag, pag-uwi nila, kung kayo nagsasama na, ay talagang pinaghahain, pinagluluto, lahat-lahat ginagawa natin. Ganun tayo mga babae, kung ganun tayo magmahal sa mga lalaking napupusuan natin. Tapos, syempre, uh, tayo mga babae, uh, hindi natin binibigyan sila ng dapat ikagalit sa atin o dapat ipagselos. Yun nga lang, minsan may kasamaang palad. Minsan yung mga karelasyon natin, yung mga fiancé, boyfriend natin, ay asawa, ay nagiging seloso. Hindi siguro dahil sa mga may mga taong maali-aligid sa ating mga babae. Kasi syempre, tayo naman ay pinanganak ng uh, may itsura. Syempre, lahat tayo may itsura, walang pangit sa mundo. Tapos, syempre, siguro, uh, pag dumating yung point na gano'n, syempre, papaliwanagin nating mga babae yung ating mga partner, no? Para hindi siya lumala. Kumbaga, lahat naman ng away, lahat ay nadadaan yan sa usapang maayos. At para, kumbaga, halfway kayo, doon kayo magkasundo sa gitna. Um, tapos, syempre, sana naman at maging maayos ang pag-uusap na yun. So, syempre, tayo mga babae, hanggang sa pagtulog, ano natin yan, uh, sa mga may asawa, uh, syempre, pagsisilbihan natin sila, uh, yayakapin, hanggang sa tayo makatulog. Paulit-ulit natin ginagawa yon, yung pagsisilbi natin sa ating mga mahal sa buhay at sa ating mga partner, lalo na sa ating mga partner at sa mga boyfriend at sa ating mga fiancé. So, ganun tayo magmahal ng mga babae. Siyempre, hindi natin sila kailangan saktan. Hangga't maaari, di ba? Binibigay natin lahat. Lahat ng kaya nating ibigay para sa kanila. So, sana yung mga partner naman natin, hindi naman tayo saktan din. Emotionally, physically, mentally. Sana hindi nila tayo masaktan kasi tayong mga babae ay ano, tayong mga babae, madali tayong magmahal. Lalo na't yung karapat dapat talagang mahalin, no? Mabilis ma-please lang tayo, ma mabigyan lang tayo ng pansin, ganyan. Yung naintindihan lang tayo, nahuhulog agad yung ating mga loob, no? Ah, ayun. So, yun lang. Parang Sana yung mga partner naman natin magkaroon din sila ng, ah, hindi man kasing, hindi man kasing level nung binigay nating pagmamahal sa kanila, sana ganun din sila sa atin. Yung bang hindi man ganun ka-level, pero sana hindi naman nila tayo saktan physically, mentally, at emotionally. Mahirap kasi sa isang babae, lalo na sobra ang pagmamahal sa kanilang mga partner, sa kanilang mga asawa at boyfriend, eh sasaktan ka pa sa tatlong, sa tatlong bagay na yun. Minsan nagkakaroon ng depression yung mga babae, ganun. Kaya minsan natotraumatize na yung mga babae, paano magmahal. Pero syempre, ah, minsan, ah, sabi nga nila, part na ng isang relasyon yun, yung nagkakasakitan ng loob, minsan nagkakapisikalan pa. Pero hindi dapat yung ganun. Yung, syempre, hindi rin naman maiwasan na mag-away, magkatampuhan. Pero syempre, kailangan natin magpalamig muna bago tayo mag-usap. Pero may mga tao naman na hanggat nag-iinit yung, kumbaga yung emotionally galit sila, ganyan, hinaharap talaga nila yung, yung partner nila. Pero syempre, siguro depende. Pero syempre, mas maganda pa rin yung magpalamig muna bago kayo mag-usap. Ganon. Ah, sana, ah, sana maging maganda ang pagsasamahan, lalo na't yung binibigay ng isang babae ay sobra-sobra naman. Wag naman yung sobra-sobra pero hindi nakakasakal. Kasi may mga babae din na to, sobrang magmahal pero sobrang nakakasakal sa isang lalaki. Yung halos hindi na nila bigyan ng free freedom ng konti yung lalaki. Gusto maya-maya naka-text, gusto maya-maya naka, naka-report yung lalaki. Mahirap naman yung ganun. So, kailangan magkaroon muna ng konting space. Halimbawa, mm, nagtatrabaho lang yung lalaki, hayaan mo magtrabaho. Huwag mo muna siyang, ah, gambalain after ng work, tsaka mo siya tawagan o ay, tsaka mo siya ipag-text o i-text o ganun. Ganun dapat. Ibigyan natin sila ng freedom. At yung mga lalaki naman, sana naman ay maging ganun din. Kumbaga, ah, inaantay ako ng misis ko, inaantay ako ng girlfriend ko, magte-text na ako sa kanya. At sana maging loyal. Loyal sa isa't isa. Mahirap kasi talaga yung sa panahon ngayon, mahirap yung loyalty. Yun. <laughs> Maraming tukso. Ganyan. Pero syempre dapat pag mahal mo ang isang tao, ay hindi ka naman magpapatukso. Siyempre, kumbaga alam mong masasaktan yung taong mahal mo, yung taong nagmamahal sa'yo ng sobra at binibigay sa'yo ang lahat. Kaya kailangan nating maging loyal sa puso, sa isip. Yun po. At sana tayong mga babae ay maging uh, magandang halimbawa rin sa ating magiging anak, at sa mga anak, at sa ibang tao. Ganyan po talaga magmahal ang mga babae. Yan po. Sobra-sobra. Sobra-sobra pag nagmahal ang babae. Ganun po ang babae magmahal. Lahat binibigay. Yan po ang totoo doon. Pero pag nasaktan ang isang babae, hindi magdadalawang isip yan, iiwanan ka talaga niya. Pag nasobrahan ng sakit ang isang babae, walang, walang pag-atubili, iiwan at iiwan ka niya. Yun lang po talaga ang totoo doon. So, ganyan po ang topic natin ngayon, papanong magmahal ang isang babae. Ganun po guys. Pasensya na, hindi ako nakakapag-vlog ng, ma-, ng mga pagkain, pagkagagala ko. Masyado po tayong busy sa trabaho. So, nag-isip lang ako ngayon kung anong pwede kong sabihin sa inyo. Yung paano po magmahal ang isang babae. Maraming maraming salamat po sa panonood guys. See you next vlog. Malay nyo, makagala na tayo. See you next vlog guys. Salamat po. Bye. Ingat po tayo. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat. Bye guys.